Ito mga paps yung ginagamit kong digital battery tester sa shop ko. Kung bago ko pa lang dito sa aking YouTube channel, ako po ay merong sariling battery shop, tapos gumagawa ako ng mga video content tungkol sa battery ng mga sasakyan. Welcome back to my channel mga paps. Ngayong araw mga paps, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong digital battery tester. Disclaimer lang mga paps, hindi po ako professional o hindi ko masyadong kabisado itong battery tester. Pero based sa experience ko, nagagamit ko naman siya ng maayos. Eto mga paps oh. Actually sa kapatid ko to mga paps, nagpabili siya sa akin. Tapos nagpapaturo siya kung paano gamitin itong digital battery tester. Kaya ngayong araw gagawa natin ng video, tuturo ko kung paano ito gamitin. Okay mga paps, let's go. Ito mga paps, merong bagong battery dito. Binuksan ko lang para mapakita sa inyo kung paano mag-check ng battery. Ang size nga pala nito two S M, tapos ang brand niya, ayan, Megaforce. Magandang klase ito mga paps, Megaforce. Tara, i-check na natin. Tanggalin lang natin yung takip, tapos syempre ilalagay natin yung clip niya sa positive negative. Yung negative mga paps, meron siyang minus sign, tapos sa positive meron siyang positive sign o plus. Ayan, kulay red. Tapos iilaw na yung tester, makikita nyo yung voltage niya, ayan, twelve point six five volts. Okay naman yung voltage niya mga paps. Tapos i-okay lang natin. Ito mga paps, nakalagay battery test, i-okay lang natin yan. Tapos regular flooded yung battery, okay lang din natin. Dito mga paps, merong nakalagay dito sa number one, C C A. Ayan. Tapos D I N, J I S, ayan mga paps. Pinipindot-pindot ko lang para malipat. Ayan. Okay mga paps. Pero ang gagamitin natin dyan, J I S tsaka C C A. Ayan, C C A. Tsaka itong J I S, ayan mga paps. Yan lang ang madalas kong gamitin. Dito tayo sa J I S. May number yan mga paps, ayan o. Ngayon, tingnan nyo yung spec ng battery. Kung mapapansin nyo, sixty-five D twenty-six. Ayan mga paps. Ise-set natin sa sixty-five D twenty-six. Ayan. Set lang natin dito. Punta kayo sa J I S, tapos hanapin nyo yung spec ng battery na i-check nyo. Ayan, sixty-five D twenty-six. Ayan mga paps. Tapos i-okay lang po natin yan. Mag-battery tester na po yan o magte-testing na kumbaga. Okay na natin mga paps. Ayan, testing nakalagay. Tapos makikita nyo dyan mga paps yung result. Ayan, good battery. Tapos kung mapapansin nyo yung C C A niya, seven hundred ninety-five. Importante mga paps na mataas ang C C A ng battery. Dito sa spec niya, five hundred fifty-three lang. Ayan mga paps, oh. Mas mataas yung nakuha niyang output sa battery tester.
Syempre dun tayo babase sa pinaka output. Kaya nasabi ko na magandang klase itong Megaforce battery. Mataas kasi ang C C A niya mga paps. Para sa mga hindi nakakaalam, ang C C A, ito po yung cold cranking amps. Pwede nyo ring iset sa C C A mga paps. Ayan o. Hanapin nyo lang spec ng battery yan, five hundred fifty-three C C A. Ayan mga paps. Okay, set natin five hundred fifty-three. Dahil walang five hundred fifty-three dito, sinet ko lang ng five hundred fifty-five. Ayan mga paps. Tapos i-okay lang natin para makita natin yung actual C C A niya. Okay natin mga paps. Ayan. Pagka mataas ang C C A mga paps ng battery, mas malakas yung starting power ng baterya. Ayan, nasa eight hundred C C A. Mataas talaga yung C C A nitong Megaforce battery. Tsaka kapag mas mabigat yung battery, mas maganda yon mga paps. Disclaimer lang mga paps, para lang sa akin yun, mas powerful kasi yung battery kapag uh, mas mabigat siya, parang mas marami siyang plates sa loob. Okay natin mga paps, ayan, battery testing. Ayan, nasa eight hundred C C A talaga mga paps itong Megaforce na two S M. Usually kasi mga paps kapag two S M nasa five hundred C C A lang yung mga ibang battery. Pwede nyo naman iset lang sa five hundred C C A mga paps. Itong mga two S M, three S M, pwede namang iset lang yan sa five hundred kasi lalabas naman yung actual C C A niyan kapag ka tinesting nyo na. Kagaya nito mga paps. Ito. Ayan o, lumabas din yung actual C C A niya nasa eight hundred. Tapos good battery. Kung halimbawa mga paps diesel engine yung sasakyan nyo, kailangan ang C C A ng battery nasa five hundred to eight hundred para mapa-start. Ito mga paps, hinahanap ko ulit yung sixty-five D twenty-six kasi napansin ko parang tumaas yung C C A niya. Ayan, binalik ko dito sa sixty-five D twenty-six para makita natin talaga yung output niya. Ayan, nasa eight hundred C C A talaga. Tatlong beses ko na inulit mga paps. At tapos good battery, ayan o. Maganda tong Megaforce mga paps. Ngayon naman, pakita ko sa inyo yung Motolite na Enduro na two S M. Tingnan nyo mga paps yung pinagkaiba nila. Wala siyang spec na nakalagay dito sa Motolite. Hindi kagaya ng Megaforce, may nakalagay na spec. Pero pwede naman nating pagbasihan yung spec na nakalagay dun sa, uh, two S M na Megaforce. Kasi lalabas pa rin naman yung actual C C A niyan mga paps kapag ka tinesting na natin. Ito, battery test, regular flooded, tapos J I S mga paps. Ito, sixty-five D twenty-six. Iseset lang din natin sa kanya. Ayan o, twenty-six. Ibig sabihin yan mga paps yung size ng battery, twenty-six, okay. two S M siya mga paps.
Okay na natin mga paps para makita natin yung comparison nila, yung Motolite na Enduro tsaka Megaforce. Ayan, five hundred fifty-five ang C C A nitong two S M na Motolite Enduro. Kaya po kanina nasabi ko na maganda yung Megaforce battery. Mapapansin nyo mataas ang C C A ng Megaforce battery kumpara dito sa Enduro. Ngayon po susubukan natin iset sa C C A. Ayan, gayahin natin yung ginawa natin dun sa Megaforce. C C A tapos five hundred fifty-five. Iseset natin siya ng five hundred fifty-five C C A. Tapos tingnan natin kung ano yung result na lalabas. Ayan, okay lang natin mga paps. Ayan mga paps, testing testing. Ayan. Ayan, nasa five hundred fifty-five ang output niya. Okay naman mga paps, good battery. Ako naman mga paps, ang diskarte ko, sineset ko na lang siya sa five hundred C C A. Kahit na ang i-check ko eh three S M o two S M, pareho sila nakaset lang sa five hundred C C A. Kasi lalabas pa rin naman dyan yung actual C C A niya o yung pinaka-result kung ilan. Based sa observation ko, yung mga two S M tsaka three S M, kapag nasa around four hundred fifty pataas ang C C A, good battery pa siya mga paps. Ngayon dito naman tayo sa maliit na battery. Ang size nito N S forty, ang brand niya Yokohama. Meron din spec na nakalagay dito mga paps, ayan o, forty-four B twenty. Ayan mga paps. Tas C C A niya three hundred thirty lang. Mababa lang talaga mga paps yung C C A ng mga maliliit na battery. Ngayon i-check natin. Siyempre ilalagay lang din natin sa positive tsaka negative yung connection. Ayan. Lagay lang natin mga paps. Mababa lang C C A ng maliliit na battery mga paps, hindi kagaya ng malalaki. Kasi yung mga malalaking battery nakakabit yan usually sa mga diesel engine. Ito sa mga maliliit na kotse lang, mga Wigo, Picanto, ganyan. Ito mga paps, testing na natin itong battery. Ngayon set muna natin sa C C A. Siyempre bababaan natin yung spec niya kasi nakalagay lang sa spec ng battery three hundred thirty. Ilagay natin sa three hundred thirty lang. Kasi mga paps, kapag sinet natin yung C C A nitong tester sa five hundred, ang lalabas na result dyan for replace na. Kasi nga po nakaset tayo ng five hundred. Kailangan dun pa rin tayo bumase sa spec ng battery. Nasa three hundred thirty. Ayan o, lumabas pa rin actual C C A ng battery, three hundred forty lang. Sabi ko nga kanina, yung mga maliliit na battery mga paps, mababa lang talaga yung mga C C A niyan. Ayan o. Okay, punta tayo sa J I S mga paps. Ah, forty-four B twenty, hanapin natin yan mga paps. Sa iba kasing battery mga paps, walang nakalagay na spec ng battery o yung nakalagay dito sa sticker kagaya nito, ayan o, na po pwede mo siyang iset.
Kaya ang ginagawa ko kapag two S M tsaka three S M, sineset ko ng five hundred. Ngayon kapag maliliit na battery, sineset ko lang siya ng three hundred. Ayan o, three hundred forty din yung naging result. Eto mga paps, meron ditong sirang battery. Ah, papakita ko sa inyo mga paps. Gagamitin natin yung battery analyzer na to o yung battery tester na to para makakita nyo kung ano yung lumalabas sa kanya kapag sira na talaga yung battery. Ayan, twelve point two yung voltage. Ang size nito two S M mga paps. Iseset natin siya sa sixty-five D twenty-six. Ayan. Kasi syempre yan yung spec ng two S M eh, twenty-six eh. Usually sixty-five D twenty-six. Yan ang nakikita natin na spec ng battery na ang size eh two S M. Ayan mga paps. O, kung mapapansin nyo, replace ang nakalagay. Tapos one hundred ninety-five C C A na lang. Mababa na po yan. Sabi ko nga po, kapag ka mga two S M tsaka three S M, kailangan nasa around four hundred fifty pataas. Yon, good battery pa yon mga paps. Makakapagpaandar pa yun ng mga diesel engine. Pwede rin natin iset dito sa five hundred C C A kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina. Dahil lalabas pa rin naman yung actual C C A niyan. Mas madali ngayon itong gamitin kapag magche-check tayo ng battery. Ayan o, one hundred ninety-five C C A na lang. Disclaimer lang mga paps, pwede nyo namang gayahin yung ginagawa ko, pwede rin hindi. Ito po kasing ginagawa ko based lang sa experience ko. Itong mga battery na to mga paps, pinacharge lang ito sa akin. Pakikita ko sa inyo mga paps yung mga C C A nitong battery. Check natin mga paps. Nakatulong itong battery tester ko na to sa akin dahil nga kahit papano hindi na ako nagmamanual check ng battery. Yung po bang bubuksan mo pa yung mga battery. Kaya lang, ang ginagawa ko kasi dito, i-charge ko muna yung battery. Make sure na full charge yung battery bago mo gamitan ng tester na to. Para accurate din syempre yung mag-, makukuha nyong result. Ayan, nakalagay dito, good battery. Tapos six hundred twenty ang C C A. Ang size nito, ah, three S M na Motolite Gold. Dito naman tayo sa Megaforce. Ito, sira na to eh. Ah, ginagamit na lang pang ilaw. Ayan, set natin sa five hundred C C A. Ayan mga paps. Pakita ko sa inyo mga paps ang result. Ayan o. fifty na lang ang C C A, pero yung voltage niya kasi mga paps twelve point six pa. Kaya nagagamit pa siya pang ilaw-ilaw. Alam niyo naman yung mga Pilipino, ah, madiskarte. Ginagamit nila sa mga twelve volts na ilaw yan. Pero kapag ka sa sasakyan, di na kayang magpa-start niyan. Okay mga paps, testing natin itong susunod. Ayan mga paps, testingin natin itong Motolite Gold ulit na three S M. Mas mababa kasi C C A nito, napansin ko lang eh. Kapag kasi mga paps umiidad na yung battery, bumababa din yung C C A niya. Ayan, five hundred twenty-five na lang C C A nito. Hindi siya kagaya nung unang chinek ko kaninang three S M doon, nasa six hundred C C A pa.
Ito namang isang battery na to, maluwag yung pagkakakabit ko sa kanya kaya nagloko. Ayan o, thirty-six volts ang taas. Ngayon, tinanggal ko lang tsaka ako kinabit ulit, hinigpitan ko. Ayan, na-reading na niya ng maayos. Ah, na-read na niya ng maayos, ganun. Ayan, battery test, C C A. Tapos five hundred lang din. Set lang natin sa five hundred mga paps. Sabi ko nga, lumalabas naman po yung actual C C A niyan. Ayan, three hundred C C A na lang. Ah, for replace na siya. Pero yung voltage na twelve point three, mababa na rin. Talagang palitin na rin talaga yung battery na to. Okay. Etong kulay pula na to mga paps, mataas C C A na ito eh. Kahit na two S M lang ang size niya, mas mataas pa yung C C A niya kaysa sa mga three S M na ibang brand. Tsaka mabigat kasi yung battery na to. Okay, set natin mga paps sa C C A five hundred. Tingnan nyo mga paps, mataas ang C C A nito. Para din siyang Megaforce. Ayan, seven hundred thirty-five. Ang taas ng C C A niya mga paps, pero lumang battery na yan, oh. Ayan, oh. Wala na siyang sticker, di ko na alam kung anong brand yan. Okay, maraming salamat muli sa panonood. Ito yung digital battery tester ng ate ko. Ayan, sana natutunan mo kung paano gamitin. Hehe. Dun sa mga gustong mag-order, ilalagay ko yung link sa description box ng video na to o sa comment section. Click mo lang yon para makapag-order ka. Yun lang mga paps. Maraming salamat sa panonood. Bye bye. God bless.